Magandang hapon po and Happy New Year, Senator Gatchalian. Hi, sir. Andiyan na ba?
Sorry, nak nakamute pala ako.
Ayan.
Happy New Year, uh, Sally, at Happy New Year sa ating mga tagapakinig at uh, mga followers natin sa dito sa iyong uh, palatuntunan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir, unahin natin itong Pogo dahil pag sinabing Pogo, parang ikaw agad ang naiisip namin dahil ikaw yung isa sa mga talagang tumutok sa Senate investigation, ikaw yung nakatuklas tungkol dun kay Alice Guo. Eh, ngayon pong twenty twenty-five na, alam naman natin, eh, binigay ni Presidente hanggang end of twenty twenty-four para talagang itigil na ang operasyon ng Pogo sa ating bansa. Do you think this time we can say na wala na ni isang Pogo na nag-ooperate sa ating bansa o sa tingin niyo malaki pa rin itong hamon sa ating mga otoridad?
Dapat wala na, uh, Sally, dahil yan ang uh, instructions ng ating Pangulo na by end of twenty twenty-four, wala nang POGO na mag-ooperate sa ating bansa.
Mm-hmm.
At yan rin ang laman ng E O seventy-four na inisyu ng ating Pangulo, na dito sa E O seventy-four, nakasaad dito yung mga gagawin ng iba't ibang ahensya at yung mekanismo para tuluyan ng mawala ang POGO sa ating bansa.
Mm-hmm.
Pero yun na nga, dapat, dapat maging ano pa rin tayo, maging alisto at alerto dahil itong mga POGO na ito, nakita natin sa mga huling uh, uh, buwan, ay uh, nagiging mas ano sila, mas maliit, nagtatago ngayon sa, uh, sa mata ng uh, mga otoridad at uh, baka, baka naman, no, baka posibleng uh, nag-ooperate sila sa mga sulok-sulok ng ating bansa.
Mm-hmm. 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 Otoridad, aha. Mm. So malaking challenge pa rin po ito sa ating mga otoridad, ano sir?
Ang kagandahan dito, wala nang lisensyang pwedeng i-issue ang uh, iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Ah, mm.
Kasama na dito ang PAGCOR, kasama na dito yung mga investment promotion agencies.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Bawal na rin mag-issue ng uh, working visa at working permit sa mga taong nagtatrabaho sa POGO.
Mm-hmm.
Uh, kasama rin dito sa Executive Order seventy-four yung paghahanap ng uh, kapalit na trabaho doon sa mga kababayan natin na nawalan ng trabaho dahil merong more or less mga around twenty thousand na mga locals, mga kababayan natin na nagtatrabaho sa POGO na dapat hanapan ng trabaho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ibig sabihin, wala nang ahensya, no? Wala nang paraan itong mga POGO na mag-operate dito sa ating uh, bansa dahil wala nang uh, ahensya na pwedeng mag-issue ng mga lisensya.
Mm-hmm. At uh, bilang isa pa rin sa mga ahensya na may ginagawang hakbang para tuluyang mawala na itong mga nagiging problema sa Pogo, ito ang Office of the Solicitor General headed by uh, Solgen Guevarra. Ang sabi niya, kanila nang kakanselahin ang nasa one thousand five hundred fraudulent birth certificate. At uh, Ah, ano po ito? Itong gagawin na ito ng ah, O S G, malaking tulong po ba ito para talagang ma-wipe out na at mawala na yung mga dayuhan na naka-acquire ng birth certificate para maka, ah, makapamili ng properties at makapagtayo ng negosyo dito sa ating bansa?
Sally, tama ka, no? Na-text ko sa iyo na itong investigation ng POGO, lumabas maraming kahinaan sa ating proseso.
Mhm.
Uh, hindi lang POGO yung naging uh, problema ng ating bansa, kundi sarili nating mga proseso ang naging problema.
Mhm.
Uh, bibigyan kita ng halimbawa, itong birth certificate system natin, uh, particularly itong late birth certificate, um, ginagamit to sa mga kababayan natin na, na for example, ipinanganak sa malayong lugar at walang uh, ospital, ipinanganak let's say sa isla, no, at walang walang uh, ospital doon.
Mhm. Mhm.
Uh, ginagamit itong late birth certificate process para marehistro yung ating mga kababayan na pinanganak sa malalayong lugar.
Mhm.
Pero naging butas rin ito uh, at ginamit ng mga kawatan, lalo na mga dayuhan na may masasamang intensyon, na maging Pilipino na hindi dumaan sa naturalization process.
Mhm.
So ang ginawa nila, dahil nakita nila na available itong late registration process, nagpa, nagpakuha sila ng peking birth certificate gamit mga peking impormasyon at naging Pilipino sila by virtue of that birth certificate.
Aha. Mhm. Mhm.
Kaya nakita natin itong kasong to kay Guo Huaping, A K A Alice Guo, na eighteen years old na siya nung nakakuha siya ng birth certificate pala, yung impormasyon na sa, nasa loob ng kanyang birth certificate puro uh, peke at uh, hindi totoo.
Yes. Mhm. Mhm.
At ganoon din ang nakita natin sa iba't ibang lugar.
Mhm.
Uh, merong tinatayang sa isang munisipalidad sa Davao, Davao del Sur, nag-issue sila ng one thousand five hundred late birth certificates kung saan merong fifty na doon ay nakitang peke ang impormasyon na ibinigay.
Mhm. Mhm. Pero sir, magastos pala yung dada, ah, ma- malaki yung gagastusin sa proseso na ito ng cancellation ng birth certificate kasi according to Solgen Guevarra, ah, kapag ka nga daw dumaan ito sa usual judicial process which includes publication in many instances, ang total cost daw para dun sa one thousand five hundred cancellation cases aabot ng about seventy-five million pesos?
Correct. Kasi judicial yan eh. Uh, um, Sally, ang proseso kasi natin, kung in-issue yung birth certificate mo, may presumption of regularity.
Aha. Mhm.
At yun, yung, yung, yung tao o ahensya na magcha-challenge doon, siya ang magpa-file ng kaso.
Mhm.
At pag-file ng kaso, alam naman natin, maraming proseso rin yan. Yung publication, may hearing pa yan, uh, meron pang mga summons, may, may, in other words, may due process yan.
Yeah, mhm. Mhm.
Kaya yan pa lang, uh, mabusisi na. Eh, kung, kung sinabi natin isang, sa isang munisipalidad, one thousand five hundred, uh, baka ma- tingin ko marami pa ito eh.
Uh-huh.
Diba? Kung makikita natin yung isa sa mga hi- lumabas dun sa hearing, yung uh, kapatid ni Michael Yang, si Tony Yang, may birth certificate rin na, na, na tingin namin ay peke rin.
Mhm. Mhm. Yes. Uh-huh. Mhm.
So, hindi, hindi naman yung kinuha sa Davao del Sur, sa ibang lugar yon. So, ang ibig ko sabihin, ang punto ko lang, marami pang ganitong mga kaso na hindi natin nakikita.
Mhm.
At kung lilinisin, ay uh, talagang uh, dahil nga sa sistema natin, ay gagastos ng, ng, ng medyo malaking pera para linisin.
Mhm. Mhm.
Pero kailangan to, Sally, kasi kung hindi natin gagawin to, eh maraming, maraming peking Pilipino na sa bansa natin na Uh, na bumibili ng lupa, nagtatayo ng negosyo.
Uh-huh. Mhm.
Nakita nga natin, tumakbo pa bilang mayor ng isang lugar.
Mhm.
Kaya pwedeng mangyari yan dito sa mga peking birth certificates.
So sir, through judicial process lang ba pwedeng kanselahin yung mga fraudulent birth certificate o pwedeng administrative ano na lang to process?
Base, base dun sa pagdinig natin sa hearing, judicial process talaga yan.
Opo. Ah, okay.
Dahil nga may presumption of regularity, kaya dapat dalhin sa korte para kanselahin.
Mhm.
Pero yung iba't ibang ahensya tulad ng COMELEC, pwede nilang gamitin na yung ebidensyang nakalap nila para huwag patakbuhin. Pero iba-ibang ahensya yan eh, di ba?
Mhm.
Kung, kung, kung nasundan natin yung case ni Guo Huaping, uh, ang D F A kinansela yung kanyang passport gamit, gamit yung ebidensya na lumabas sa hearing.
Uh-huh.
Ang COMELEC kinansel yung kanyang Certificate of Candidacy, uh, gamit rin yung ebidensya.
Mhm. Opo.
Pero yung birth certificate mismo, hindi pa nakakancel yun at kailangan yun ang dapat kanselahin ng uh, O S G.
Mhm. Mm. So sino magsi-shoulder, sir, ng seventy-five million na pwedeng abutin, ah, para dito sa cancellation about one thousand five hundred fraudulent, ah, birth certificate?
Dahil O S G ang magfa-file ng uh, kaso, uh, sila to shoulder niyan.
Silang gagas.
No?
Mhm.
Pero dapat tulungan rin sila dahil medyo malaki nga yung amount. Imagine seventy-five million, malaking amount yan. Pero kailangan natin gawin to para malinis yung sistema natin eh.
Mhm. Mhm.
At uh, kasunod niyan, dapat talagang ayusin na yung proseso natin. Nag, nag, magfa-file ako ng isang uh, batas para maiayos yung proseso ng birth certificate system natin.
Mm. Mhm.
Magpataw rin ng malaking penalty sa mga civil registrar dahil nag-umpisa yan sa civil registrar eh.
Mhm. Mhm.
Kung may sindikato sa civil registrar, napakadaling mag-issue ng birth certificate at dapat mataas yung parusa na ipataw doon sa mga uh, sindikato na nag-ooperate sa mga local government units natin.
Mhm. So sir, yung ipa-file nyo na panukalang batas, you, you will make sure na hindi na mapagsasamantalahan or matitake advantage. Wala nang, ah, kumbaga, loopholes o kahinaan yung proseso para makalusot yung ilan na gusto maka-acquire ng birth certificate kahit hindi sila qualified.
Yes.
Sally, binabalanse rin natin to, no? Dahil nga marami tayong mga, pag, pag sobrang higpit naman, yung mga kababayan natin na pi- ipinanganak sa isla, pinanganak sa malalayong lugar, sila naman mahihirapan dahil uh, ito ngang late registration natin ay ginawa to para sa kanila dahil pag pinanganak ka sa isla, ang ang actually ang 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 uh, ang testigo mo lang doon ay yung manghihilot eh.
Mm. Maapektuhan. Ah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At yung of course yung mga magulang mo.
Mm-hmm.
At uh, wala naman ibang testigo na doon. So dapat babalansihin rin na hindi naman to pahirap sa mga lehitimong kumukuha ng birth certificate, pero hindi rin sobrang dali para doon sa gustong abusuhin yung proseso natin.
Mm-hmm. So naka-ready na?
So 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 isa diyan sa mga nakikita natin, bigatan yung penalty, no, doon sa mga uh, civil registrar natin at nagtatrabaho sa Office of the Civil Registrar sa mga local government units.
Mm. Mm. Mm.
Uh, pangalawa, nakikita natin, bigyan ng uh, supervisory powers ang P S A sa national.
Mm-hmm.
Kasi ngayon, devolved siya sa local government, yung national, walang, walang saklaw eh. Kaya kung nag-iimbestiga sila, kung ayaw makinig yung civil registrar, hindi tumatakbo yung investigation.
Opo.
Yan yung nakita rin natin ngayon.
Mm-hmm.
So bibigyan natin ng supervisory yung national para kung may anomalya, pwede silang mag-imbestiga.
So sir, dun sa, nakaready na ba yung proposed bill ninyo at ano yung uh, penalty na i-impose? Gaano kabigat yung penalty na i-impose dun sa proposed bill ninyo?
Ready na yung bill natin at uh, it, yung in, in simple terms, so sisimplihan ko lang, uh, yung, yung pag natuklasan na merong, let's say, peking information na ginagamit at uh, hindi vinalidate dito ng, uh, ng civil registrar at ang kanilang mga kawani doon, pwede silang unang-una ma-penalize, no?
Mm. Opo. Mm-hmm.
Uh, uh, iniisip namin between five hundred thousand to one million.
Mm-hmm.
Pangalawa, disqualified na sila sa pagtatrabaho sa gobyerno at kung talagang malala yung ginawa nila, pwede silang makulong.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tinaasan namin yung penalty dahil uh, kagaya ng sinabi ko, nagmumula kasi ito sa local governments, eh, sa mga civil registrar natin.
Yes. Mm.
Kung hindi sila natatakot sa penalty, eh issue lang sila ng issue ng birth certificate na walang kinakatakutan.
Mm-hmm. Mm-hmm. So kung sakaling ma-approve yung bat-, pat-, panukalang batas nyo na yan, hindi yan retroactive, hindi ito magiging applicable sa mga involved dito sa nag-issue ng mga peking birth certificate.
Hindi, hindi siya magiging ano eh, hindi siya magiging ano ito eh.
Aha.
Uh, oh, lahat ng ating mga batas ay prospective in nature.
Retroactive.
So uh, hindi siya applicable doon sa mga pangyayari ngayon.
Mm-hmm.
Kaya talagang napakahirap yung gagawin ng uh, um, ng uh, O S G at ng uh, ng Philippine Statistics Authority kasi ang P S A ay may saklaw dito sa mga birth certificate natin na talagang isa-isahing linisin yung mga uh, peking birth certificates.
Mm-hmm. Mm-hmm. So sir, after cancellation, doon sa mga nakakuha ng fraudulent birth certificate, ano yung next step? Deportation?
Ah, deportation na yan. Pag nakita natin na uh, pwede, for example, nakita natin na pekeng birth certificate niya, uh, at uh, napatun- dalawang, dalawang pwede kasi mangyari.
Aha. Mhm.
Napatunayan na pineke niya talaga, nagbigay siya ng pekeng information o yung kanyang ama nagbigay ng pekeng information, uh, pwedeng kasuhan yung ama niya.
Mhm. Mhm.
Uh, at uh, uh, yung ama niya ang, ang haharap sa kaso.
Ah.
Pero dahil na-cancel na yung birth certificate niya, automatic na makakancel yung kanyang passport at i-deport na siya.
Mhm. Mhm.
Karamihan kasi, kadalasan dito sa mga peking birth certificate, ang claim nila yung ama ang nagbibigay o ama yung magu o yung magulang ang nagbibigay ng information, di ba?
Yes. Mhm.
Kay doon kay kay Guo Hua Ping sinasabi, ay, hindi ko naman kasalanan yan, hindi ko alam yung peking birth certificate na yan dahil ama ko ang nagbigay ng information.
Like kay Alice Guo. Uh-huh. Mhm. Mhm.
So yun ang nagiging butas sa kanya dahil sa kanya, uh, kiniklaim niya na hindi naman siya yung nagbigay ng information doon sa birth certificate.
Mhm.
Pero ganun pa man, uh, dapat may makasuhan dyan.
Mhm.
Yung ama niya, uh, ang makakasuhan dyan, at dahil na-cancel na yung birth certificate niya, uh, babalik siya doon sa original na ano niya, na nationality niya, which is Chinese nationality.
Mhm. Mhm. At gano'n ang pwede mangyari kay Alice Guo at sa tatay niya.
Correct. And ang unfortunately, yung tatay niya, 'di ba, nakatakas na.
Aha.
Uh, nung nag-umpisa ng hearing, nawala na si yung tatay niya at yung uh, uh, biological father niya at yung biological mother niya tumakas na.
Mhm.
So, nung nalaman nila na sasabog na ito, at nag, nagtakbuhan na sila.
Mm. Sir, doon sa deportation nito, gobyerno pa rin natin ang nanggagastos?
Unfortunately, gobyerno natin ang gagastos. In fact, uh, uh, itong mga nahuhuli sa POGO, gobyerno natin ang gumagastos yan. Daan milyon na nagastos natin sa pagde-deport uh, dito sa mga uh, nagtatrabaho sa POGO.
Mhm. Mhm. Sir, may tanong from Marlon Ramos ng Philippine Daily Inquirer. Should the government consider the continued presence of about eleven thousand foreign POGO workers in the country a national security concern? Should the Bureau of Immigration seek the help of the P N P and other law enforcement units to locate all these illegal aliens?
Ang, hindi, hindi ko masasabi pang national security concern, but definitely peace and order concern yan.
Mm-hmm.
Kung uh, kasi nagtatrabaho sila dito at alam nila ang palisiya na bawal ang POGO. So kung naiwan sila dito at nagtatrabaho sila sa mga sa mga scamming activities o mga activities na katulad ng POGO, ibig sabihin, ibig sabihin lumalabag sila sa palisiya natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At dapat mahuli, ikulong, kasuhan, uh, kung kailangan i-deport. No? Pero dahil nga ito ay clear policy na ngayon, eh, haharap sila sa kaso uh, dito sa ating bansa.
Mm-hmm. Ayun, dapat bang hingin ng B I ang tulong ng P N P at ng uh, other law enforcement agencies uh, para daw malocate yung mga illegal aliens na yan sa ating bansa?
Uh, Alam mo, Sally, ang aking pananaw dito, dapat ma-mobilize ang mga local government unit, units natin.
Mm-hmm.
Dapat klaro ang instruction sa mga local government units na kayo ang magmasid, kayo ang maging alerto, kayo ang uh, nakakaalam ng mga uh, aktibidad o pangyayari sa lokalidad ninyo at dapat maging ano sila, mapagmatsyag sila sa mga ganitong uh, uh, illegal activities.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, of course, ang P N P, no? Dahil marami silang tao on the ground, ang P N P dapat maging alerto rin.
Mm-hmm.
Pero kasi nakita ko ang may trend, no? Minsan itong mga ito nagtatago, uh, ang, ang kanilang itong mga illegal uh, pogo, ang kanilang front ay, let's say, sasabihin nila ay call center o sasabihin nila lehitimong negosyo, kukuha sila ng business permit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero sa likod pala nito ay uh, uh, illegal scamming ang ginagawa nila.
Mm-hmm.
So dapat ang mga local government units rin ay maging uh, alerto sa mga ganitong pagbibigay ng business permit.
Mm-hmm. Tama yung sinabi niyo, sir, na more on peace and order concern kasi may napanood ako ng mga balita na ilang mga na-displace na workers sa Pogo na mga Chinese ang parang kinupkop ng mga kapwa Intsik na pinatuloy sa bahay nila, tapos after nun, ninakawan sila, yung gumagawa ng krimen. So Chinese against Chinese uh, citizen na may mga ganun insidente narinig ko, may parang kinid, uh, nangidnap pa or kinuha yung sasakyan, kinuha yung pera sa, sa vault.
Um,
So parang sila-sila na yung mga na-displace na mga kapwa nila Chinese sa Pogo, ganun naman ang ginagawa kapag kinupkop nila.
kaya nga dapat maging ano na ito, maging uh, leksyon sa sa kanila na imbis na kupkupin, eh, uh, isumbong sa kapulisan dahil uh, mga kriminal to eh.
Mm. Pauwiin na lang. <laughs>
No? Hindi na dapat sila nandito dahil wala nang work permit sila, so wala na silang dahilan para manatili sa ating bansa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang ibig sabihin nito, eh dapat bumalik dahil wala na silang work permit, wala na silang working visa, uh, dapat bumalik na sila sa kanilang pinanggalingan.
Mm-hmm. So sa halip, sir, na kupkupin, na isumbong na sa mga otoridad ba?
Uh, dapat ganun kasi yun na nga, kung hindi sila rin ang ma-agrabyado eh, sila rin ang yun na nga, mananakawan, baka malagay pa sila sa alanganin dahil harbor, parang harboring of criminals sila.
<laughs> May perwisyo. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At yan rin ay uh, against our laws.
Mm-hmm. So sir, yung inyong panukalang batas para ganap na talagang, uh, ganap na magbabawal ng Pogo sa bansa, uh, maipapasa kaya ito bago matapos itong nineteenth Congress?
Uh, pipilitin, uh, Sally. Uh, tingin ko, oh, well, realistically, parang uh, hindi na kaya, no?
Mhm.
Dahil uh, uh, wala pa rin yung House counterpart at um, baka, baka kulang na sa oras uh, this coming Congress.
Mhm. Hmm.
Pero pipilitin, i-file namin yan at tignan natin kung saan aabutin.
Mhm.
At uh, tingin ko naman may suporta to ng ating mga kasamahan dahil nakita nila yung butas sa sistema natin.
So kung hindi, sir, maiabot, i-refile nyo ito sa twentieth uh, Congress?
twentieth Congress, for sure. Yan, i-refile natin.
Hmm.